Halos 3 buwan ang hinahanap ng mga pulis ang wanted na aktor na si Ken Chan. Active po siya sa social media pero hindi hinaharap ang kaso tungkol sa milyon-milyong pisong bogus na umanong investment niya. Nasa frontline ng balitang yan, Dave Abuel.
Dala ang kopya ng warrant of arrest, kinatok ng mga otoridad ang bahay ng aktor na si Ken Chan sa isang subdivision sa Quezon City kaninang umaga. Pero ni isa, walang humarap sa kanila. Kabilang si Ken Chan sa pitong iba pa na nahaharap sa kasong syndicated estafa. Ayon sa abogado ng nagreklamo, nag-invest ang kanyang kliyente sa restaurant business na pagmamayari umano ni Ken Chan. Nangako raw ang aktor na malaking pera ang makukuha sa negosyo. Pero ni isang kusing, walang ganyang natanggap ang complainant.
Ito pong korporasyon na ito ay ginamit para makahingi ng pera at supposedly para sa investment. Nagsara na, nagtago na.
Ito na ang ikalawang beses na tinangkang hainan ng arrest warrant si Ken Chan. Una noong Setyembre na hindi rin siya mahagilap. Sa kabila niyan, aktibo ang aktor sa kanyang social media account. Sunod-sunod pa ang kanyang Instagram stories kahapon. Kabilang ang picture niya na may caption na "Mindset is everything." Meron pang happy kid at ang larawan ng Statue of Liberty na isang sikat na landmark sa New York City sa Amerika. Nakapag-post din siya ng picture 2 days ago at may IG post din siya noong September 17 ng kanyang picture. Pero sa kabila niyan, hindi alam kung nasaan ang aktor. Nagbabalita mula sa Frontline, Dave Abuel, News 5.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.